Hello, good morning mga katek. So, panibagong araw, panibagong vlog ang ating gagawin ngayon. Mayroon tayong uh, amplifier dito na ang kanya ang problema ay wala siyang uh, mic, wala siyang tunog sa mic pag uh, pagsaksakan mo ng mic, wala siyang tunog. So, mayroon siyang sound na lumalabas pag uh, music, pero pag uh, sinaksakan mo ng mic, wala siyang uh, tunog. So ngayon, ang akin nang nabuksan mga katek, no? Uh, konting uh, idea o konting tutorial lang para sa mga mabaguhan. Sa mga ganitong mga problema mga katek, mic, uh, wala nga tunog yung mic, walang mic input. So ngayon, ang ating titingnan guys is yung kaniyang uh, ito yung kanyang control board mga katek, no? So sa control board, nandoon nakapaloob sa kanya yung ating mga I C. So yun ang uh, nag, uh, nagpapatunog ng, ng ating control board. At uh, kapag uh, sira yung kanyang I C mga katek, no? So ngayon tingnan natin mga katek, no, kung saan banda ang may problema dito sa kanyang control board, no? Napakadali lang mga katek makita at makilala natin kung ano ang sira, kasi minsan makikita natin uh, kinalawang yung mga I C, yun ang problema, hindi talaga yan tutunog mga katek, no? So ayan, kukunin ko muna yung control board mga katek. Ito yung uh, kanyang control board,
Ay, kunay mo kuha ani katong
no? So ito yung kanyang control board.
tawag ana nga kuan kanang sun sunrox nga pang decolor ba?
Ayan. So ang pinakauna mong tingnan mga katek yung ano, yung mga I C niya, yung mga G R C uh, four five four five five eight, G R C four five five eight, ayan, ganyan. So ang ginawa, uh, ayan, tingnan mo muna mga katek kung yung mga I C ay may kinalawang o uh, yung mga resistor rin baka kinalawang. Ayan, no? So nakita natin dito mga katik. So ayun, uh, mayroon tayong nakita dito mga katik na isang uh, I C na kinalawang yung kanyang paa. Ayan, ayan na mga katik, kita nyo mga katik, no? Ayan, G R C four five five na yan, four five five eight na yan is kinalawang. Ayan, no? Kinalawang yung kanyang paa. So yun ang dahilan na nag, uh, nagpapa-abnormal sa ating uh, eco. So Kailangan nating palitan yan mga katek kasi kapag ka ganyan ay talagang mayroon ng epekto dyan sa atin ng control board, no? So may mga paa na din ng mga resistor na medyo kinalawang din. Ayan, ah, nakita niyo mga katek, no? Ayan. So pagka nakakita kayo ng ganyan, dapat ay palitan na yan kasi yan ang nagpapa-abnormal sa ating uh, control board mga katek, no? So napakasimple lang naman ang ating gagawin, no? Wag uh, kapag uh, ganito ang problema na wala siyang echo, so dito tayo titingin sa kanyang control board. So tingnan natin, uh, eh, ano muna natin, physical check up muna natin yung kanyang control board. Kung mayroon tayong nakikita na kinalawang, yan ang ating papalitan, no? So yan lang, pinakasimple lang naman. Uh, una, unang-una na gagawin natin mga katek is, ayan, kita niyo mga katek, kinalawang, may mga paa na kinalawang, mayroon paa ng D R S na kinalawang. So yan, papalitan muna natin at ating subukan kung ay uh, ito ay uh, gagana na ba. Ayan, no? Marami nang kinalawang mga katek, oh. So yan ang nagpapa-abnormal dyan sa kanyang uh, mic input mga katek. Wala siyang tunog talaga na lumalabas kasi may mga kinalawang na. So yan ang ating papalitan. So ngayon, napakasimple lang mga katek, no, sa ganitong uh, pag uh, re-repair ng isang uh, amplifier, no? So yan lang mga katek. So napaka-basic lang. So ngayon, uh, uh, papalitan natin yung mga si mga kalawang, kinalawang mga katek, no? Para i-try natin kung uh, okay na ba yung kanyang uh, microphone input, kung may tunog na ba. So papalitan natin muna mga katek, no, yung mga kinalawang. Ayan na mga katek. So napalitan na natin yung uh, uh, I C. Ayan. Ayan ang pinalit natin. So ang uh, talagang sira mga katek is yung kanyang I C. Kinalawang yung I C. Ayan, pinalitan natin ng I C ito. Ito yung sira mga katek ko. Wala na siyang paa. Yung pinakita ko kanina na isang paa na kinalawang ito. Wala na talaga ito, no? Ayan, no. Paano, oh, input yan ng ano, I C natin. Doon na doon ang yan, uh, pumasok yung uh, supply ng ating uh, main uh, control board, no? Ayan, no? So nakikita natin kinalawang talaga siya. So wala na talaga yan, no? Yan ang pinaka Uh, unang-una natin gagawin, no? Sa mga gusto matuto, sa mga baguhan lamang. So yun, physical check mo muna niyo ang kanyang amplifier para uh, makita nyo yung mga mga kinalawang, kasi yan ang nagpapa-abnormal talaga. So ano lang, simple lang naman mga katik, no? So yan, pinalitan na natin. So atin nang uh, ibalik mga katik. Ah, ibalik na natin sa kanyang board at atin nang uh, i-test kung ito ay mayroon na bang tunog sa kanyang microphone, no? So ibalik ko muna mga katek ang uh, control board. So atin nang naibalik uh, mga katek, no? Subukan natin kung ito ay tutunog na ba, no? Saksak muna natin mga katek. At uh, i-try natin kung ito ay uh, mayroon na bang tunog sa kanyang mic. I-power natin. Ayan, power na siya mga katek, no? Lumabas na yung kanyang uh, uh, input auxiliaries. Ngayon, subukan natin kung ito ay gagana na ba sa ating microphone. No? Saksak natin ang microphone. Ayan. So, saksak natin. So, ngayon, try natin kung ito ay tutunog na ba. Okay. Hello, mic check one two three. So, okay na mga katik, no? Mayroon ng tunog. Hello, mic check one two three. So, yan. Yan lang mga katik, no? Yan lang ang ginagawa. Napakasimple lang talaga mga katik, no? Ayan, so okay na. Hello, mic check one two three. So, lipat natin sa kabila. Hello, mic check one two three. So, okay na talaga. Okay, yan lang ang ating ginagawa mga katek. Ah, wala siyang uh, mic input. So ngayon, mayroon na, no? Yan lang ang ating pinalitan, yung ano, I C, yung G R C four five, uh, four five five eight, no? Ito yan mga katek, oh. So ngayon, okay na. So yan lang mga katek, no? Ang ating uh, vlog ngayon, uh, patungkol dito sa ating amplifier na walang input, walang mic input. So yun lang. Uh, God bless. Maraming salamat po.